Ah! <laughs> Oh, ba't nakakawala po yan?
Try po natin ulit. <laughs>
<laughs> Oo. <laughs> Bye-bye! <laughs>
Second row daw. Okay, yakap pa po ng todo sa Tiger. One, two, and...
What's up mga ka-Aladdin? Welcome back sa aming channel, guys. For today's video, igagala namin kayo dito sa, syempre, sa malapit lang sa lugar namin, sa Paban. Di ba hindi na tayo lalayo? Dito sa may Zoobic Safari!
Uh, Safari.
<laughs> Ayan guys, so samahan nyo kami ngayon uh, dahil nga igagala ko si Papa sa mundo niya. <laughs>
Yun ang mga kapatid, pinsan, mga kamag-anak.
Mga pinsan niya. So gagala kami ngayon ni Papa, igagala.
Ito ang panganay. <laughs>
<laughs> Igagala namin yung ano, yung apo niya, libutin natin to dahil para syempre malapit na malapit na ang holiday. So ano ba yung mga pwede niyo i-gift para sa inyong mga pamilya?
Tama, tama.
So ayan, maganda yung magbabanding kayo ng family nyo dito sa may Zoobic Safari. So let's go guys! Hi!
Kita mo yung kalabaw, oh. Pakita mo yung kalabaw.
Saan? Hindi yan kalabaw.
Ayan.
<laughs> American Bully yan. <laughs>
Ah, American Bully. <laughs> Yung baka, oh, tingnan mo.
What?
Yung baka, ayan, oh.
So papunta kami ngayon guys sa isang mga attraction nila. Merong mga meron silang mga attraction dito sa may Zoobic Safari na kailangan puntahan nyo talaga ng nakasasakyan kayo, ganyan. Kasi malawak, sobrang lawak nito. At uh, ayun, pupuntahan namin. Ano ba yung...
Ayun yung baka. Ayun. Yun yung...
So, papasok kami guys sa Lion Encounter. Kasama namin si Kuya.
Yes po, Jonathan po.
Kuya Jonathan. Wow. Papa, bawal hawakan yan ha.
Kumahawakan po, sir.
Kuya Jonathan, nakaka, ano naman po sila, nakakalabas naman po sila dyan sa, ano nila, cage.
Yes po, sir. Bali po ito lang po yung pinaka-enclosure po nila.
Oh.
Then meron din po tayong exhibit po. Or doon po sila pinapakulan para po for natural habitat po nila.
Ah, okay. So nakakawala talaga sila sa natural habitat nila. Oh, ba't nakakawala po yan?
Po na. <laughs>
<laughs>
Gago, tumakas ako eh.
Okay. Bakit ito nakakawala?
Then sir, pasok na lang po ulit.
Ayan.
Yan po yung liger.
Wow.
Ayan.
Very good.
Crossbreed po siya ng liger.
Ang laking pusa niya. Ang laking pusa.
Eh.
Then ito naman po si Coco.
Hi, Coco.
Then si Coco po is a three years old lion.
Kanino anak yan?
Oh.
Kay Digong po.
Kay
Ayun, kay
Ayan. Si Coco
Digong.
Digong.
naman po.
Si ano, si Woody.
Si Rudy.
Ayan.
Bali po yan po yung nagiging enrichment.
Andito ako.
Hello.
<laughs> Nakangiti siya.
<laughs> Putang na baka sumuko yung ganyan.
Nakangiti siya, oh.
Hello.
Wow. Parang nakawala lang din sila sa ano nila. Sa natural habitat. Hello! Oo. <laughs> Guys, sasakay kami sa parang jeep.
Jeep nga yan, eh, gago ka pala.
Ah, jeep talaga siya. <laughs> Pero enclosed siya. Yan, nakasarado siya.
Oo, sila.
Tapos, magpapakain kami ng ano, magpapakain kami.
Kaya nakasarado yan.
Magpapakain kami ng tiger.
<laughs>
Anong ipapakain namin? Ayan.
Kaya nakasarado yan baka makawala ka.
<laughs> Ang laking buto. Ang laking buto nito ipapakain namin, guys.
Dito po sa second row, katabi niyo yung feeder.
Bye-bye! <laughs>
Sa second row daw yung
Tayo nakakulong ngayon.
Ayan, pwede po tayo mag-selfie, pwede mag-video. Ah, this way naman po. Second tiger din natin, five years old po yan.
Ito po next na pakain nyo. <laughs> Ba't parang takot na takot ka?
Ah, putang ina yan.
<laughs> Nasa taas siya, guys. <laughs> So, punta kami ngayon ng Zoobic Cave. Bye! Ayan, pupunta tayo sa Zoobic Cave, guys. Dito nakalagay daw yung mga preserved animals nila.
Mga preserved I D, I preserve animals.
Preserved <laughs> animal I D. Wow.
So, wala nang laman yan, no?
Preserve, mga ano sila. Ah. Nakita mo?
Si Peppa Pig.
Si Peppa Pig, nakita mo? Saan mo nakita? Anong sabi niya sa'yo? Nag-hi siya? Nag-hi? Saan? Ano yung makikita mo? Ano yung nakikita mo, Henrik?
Butterfly!
Butterfly!
Saan?
Dinadapuan kanila. Papa mo yan.
Oo.
Papa mo kaya mama mo.
Oo.
Dumapo sa'yo. Tanggol. Walang tinamaan. <laughs> Wala ka naman tinamaan.
Meron. Ano ka? Ikaw pumunta ron, ako barilin kita.
<laughs> Akala ko si Tanggol ka na eh. Pa, halika rito. So guys, papakain kami ng crocodile. Oh.
No.
Seconds po, the Aeta brothers and sisters will be perform the traditional dances.
Hala, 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 Henrik. Uy. <laughs> Oh, wow! So hey guys, dahil nga napagod na kaming kakaikot, kain muna tayo. So kakain muna tayo. Si Papa malungkot yan eh. Alam niyo kung bakit malungkot?
Walang beer.
<laughs> Walang available na beer dito.
Bawal. Ito.
<laughs> Tignan yung iniinom guys.
Ito, hindi.
<laughs> Lilibot ulit kami tapos ipapakita namin sa inyo yung tutulugan namin dito mamaya. Guys, tama kayo dahil pwede matulog dito. Meron silang mga hotels dito at uh, meron silang mga bagong mga ino-offer sa mga bisita nila. Happy? Happy ka? Wow, happy naman yung baby namin ah.
Okay, lapit na lahat sa harapan. Yung unang konti na sa harapan. Out last tayo, sa back. Out last tiger.
Hello, Tiger.
Camera lang lahat sa tumingin. Camera, sir. One, two, three!
So guys, papunta na kami ngayon sa room namin. Tama kayo, room, dahil nga meron na silang ano dito, meron na silang bagong attraction at meron na silang mga pag-stayan dito. Syempre, yung mga iba na malalayo pa yung pupuntahan, yung mga iba na galing pa talaga sa mga malalayo, meron na silang room dito na pwede niyong pagstayan. So yung pupuntahan namin dahil doon kami magstay ngayong gabi. Yeah! So guys, tignan nyo ha, kung gaano kaganda dito. Meron kang meron kayong uh, sariling pool dyan. Ayan. Tapos, sa labas mismo ng room nyo, tapos ito yung room. Ayan. Ayan talaga, ayan na agad yung room nyo.
Ganda.
Tara, pasok tayo sa room namin. Tapos ipapakita namin sa inyo yung pwede nyo pagstayan dito sa may Zoobic Safari.
Tubig.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa room namin. Ayan oh. May sariling ano, may sariling T V, may sariling ref.
Ganda.
Room tour namin kayo guys. Ayan. Pwede natin dito tayo matutulog.
Safe, safe ba dito? Safe?
Safe, safe na safe tayo dito. Oh, tapos dito nyo sa bintana.
Ganda.
Ito yung bintana. Tignan nyo naman guys.
Oo nga. Tang ina mo, baka pumunta rito yan, oh.
<laughs> Safe yan.
Safe ba yan?
<laughs>
Putang ina mo, laki, oh.
Oh guys, look. Kita nyo guys, ito yung room nyo. Pagkatapos, sa labas mismo ng room nyo, merong tiger.
Ang laki, oh.
Merong tiger na nandiyan.
Tiger.
White. Kulay white siya. Sabi ko sa'yo, safe na safe ka talaga dito.
Putang ina mo, safe. Hindi ka makakatulog dyan, tanga.
Ganda! Ganda rito!
Ang ganda.
Grabe! So guys, tara! Punta na kayo dito. Nako. Oh guys, oh, hindi mo alam kung nagbabantayan silang dalawa. <laughs> Binabantayan mo ba siya, pa? Tapos binabantayan ka rin niya. <laughs> So yun guys, um, nakita nyo na nga yung tutuluyan naming room. Tapos uh, ngayon, mag-iikot naman kami muna dahil nga, syempre nakakain na kami.
Hmm. Ganda eh.
Nakita na rin namin yung pupuntahan naming room.
At uh, ngayon naman mag-iikot naman kami para naman makita namin yung iba't iba pang mga hayop na nandito sa Zoobic Safari. Ayun yung maganda rito guys kasi nga syempre since uh, buti na lang kami, malapit lang kami dito, malapit lang kami na dito sa Olongapo.
Mm.
Yung iba kasi syempre malalayo pa, malalayo pa yung ano nila, yung lugar nila. So pagpunta nyo dito sa Zoobic Safari, ang kagandahan guys, syempre meron na silang tutulugan. Ayan. So meron na silang tutulugan dito guys, meron na silang bagong attraction nila.
<laughs> Bagos, ang ganda.
Nakasama nyo pa yung uh, kasama yeah, with swimming pool.
With swimming pool pa. With swimming pool. May babae ka pa.
Ano babae?
Yung tigre.
Babaeng tiger. <laughs>
<laughs> Yun ang katabi mo. <laughs>
Babaeng tiger. So yun guys, kita-kits tayo dito ha. Kita-kits tayo dito sa may Zoobic Safari guys. Please like their page also para sa mga promos nila and sa, syempre tayo mga Pilipino, sanay-sanay tayo dyan sa mga discounts, ganyan. So para ma-check nyo rin kung ano yung mga available schedules na meron sila.
Oo.
At the same time guys, at uh, syempre regalo natin sa mga uh, chikiting natin, sa mga anak, mga pamangkin, mga loved ones natin ngayong darating na Kapaskuhan.
Oo.
So guys, kita-kits tayo dito.
Kapaskuhan, tama.
Puntahan nyo kami sa Olongapo.
Puntahan nyo kami sa Olongapo para makita nyo rin ito.
<laughs> Punta, bakit ako? <laughs> Ayop ba ako? <laughs> Ayop ba ako?
Kamukha niya eh.
So puntahan nyo kami yan guys.
<laughs>
Pag pupunta kayo sa Zoobic Safari, daan na kayo sa bahay namin. So guys, kita-kits tayo sa next video namin. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Maraming maraming salamat sa palagi nyo panonood sa mga kulitan namin, sa mga vlogs namin. See you on our next vlogs. Don't forget to
Subscribe and share our channel.
thank you guys!
Thank you guys. <laughs>